Naidumduma ti motocross nga paayayam ti Barangay seventeen Santa Asuncion iti San Nicolas, Ilocos Norte. Awan ngamin ti mausar a motorsiklo, ngem naka-helmet da. Manipud iti starting point, masapul nga didibibatan ti kayo nga iggem ti dua nga agkadwa manipud iti finish line. Sakbay pay nga nagtaray da, arig na, nagpaburburda, a kasla nakamotorsiklo da.
Ready? Sino kaya unang susubsob? Iba si Akla! Ayan na mga Akla! Bilisan nyo! Ay, may lumusot na tsinelas! Ayan mga Akla, ang bibilis ng mga Akla natin! Nandiyan na sa likod niyo! Mga Akla, bilis! Posisyon! Ayan na, mukhang nalaglag na yung
Grabe sila, huli na, huli na, naglakad na lang. Go mga ate!
Go mga Akla!
Go mga ate!
Bandera!
Grabe! May
Ayan, ayan. Ah, kasala pala
dito! Danum ka na, danum! Si finish line!
Amo ni J R Olalo, supportive ni Madir! Diyos mio, Marimar, J R Olalo!
Ay, si Apyong ata itong nangunguna! Si Apyong!
Apo, dati ti baka!
Nangunguna si Apyong!
Umayan, talikod niyo!
Finish line! Pangatlo ang mga taga-Pasuquin! And taga-Laoag! Grabe si Apyong! Bilisan nyo!
Ayan, ang ginibig na mo! Ayan! Sabi na padulong isa.
Ala! Sino kaya? Go!
Sa lahat ng race, dito lang ako nag-relax.
Yung mga nanalo, please. Mga nanalo, halika dito. Dito, dito.
Sa lahat ng race, dito lang ako nag-relax.
Dito, dito.
Mo?
Clarence Balingaw.
Taga saan?
Laoag.
Laoag. Kumusta met ti uh, panagtry mo?
Mayat dito. Sulit.
Alin?
Ano na dito? Ano na dito?
Unexpected.
Unexpected.
Unex-
Ito yung premyo nga baka, ano nyo?
Um, alagaan mi dito.
Alagaan nyo. Ikaw, kumusta?
Okay lang, med- medyo narigatan lang.
Talagang uh, inkarigatan nyo?
Wen. Ito lang may awit tayo baka.
Thank you mga ate.
Saan kita, agbibingay kayo? Parte nyo?
O- okay lang. Alagaan mi. Alagaan nyo. Tano dumakil git, barya dagasat to tao mado.
Ayan po. Akala nyo, linoloko namin kayo kanina. Ayan po, buhay na buhay na kambing. Alright. Third placer is, ano po ang pangalan nila?
Pare Noli, saan ka na?
Anong pangalan mo ulit?
Pare Noli, kayo, kayo ni Kapitan na magbigay ng kambing.
Ayan po. Problema nyo na yung paghahatian dyan. Gusto nyo, benta nyo. May dawal, dalawang libo ako rito. Ayan, picture. Buhatin nyo, buhatin nyo yung kambing. Ayan. Ayan. <laughs> Ayan. Siyempre, kapag binuhat, yung baboy isusunod nating bubuhatin. <laughs> Ayan.
Ayan.
Kapag hindi nabuhat, hindi iuwi.
Huwag niyong iuwi.
Ayan. Second placer is from Batac City. Apio.
Apyong and uh, Calvo.
Calvo. Ayan.
Ay, ay, ayan yung problema ngayon.
Ayan, <laughs> problema nyo yung iuwi yan.
Oh, gatangin ko, one thousand.
Oh, one five. one five, dalawang libo sa kambing. Ayan.
Oh, four thousand daw, Apyong. Gusto mo?
four thousand daw.
Oh, buhatin, buhatin,
Buhatin.
Buhatin nyo.
buhatin.
Ayan. Buhatin.
Buhatin, buhatin.
Ayan. Pakibuhat na.
Sir Noli Malang.
Oh, buhatin nyo.
Buhatin niyo daw. Oy, Apyong. Ano, sir? Di na natin ibibigay si Apyong K J ko. From National T V pa. <laughs> Ayan, si Kapitan. Buhatin, buhatin.
Oh, three thousand daw. Ayan, hawakan nyo na lang. Magpicture na lang kayo. Picture sa gitna. Parang ayaw ng big. Nahihiya. Yung mga champion natin, halika kayo rito. Magkano daw? Para hindi na kayo magano. At siyempre, ito na po ang ating champion.
And the champion from Laoag City, Team Estrada.
City. Ayan, ito na.
Ayan si Deus at
Hindi namin kayo linoloko. Buhay na buhay, hindi nakalata, hindi nakasupot.
Clarence Balinga. Buhatin, buhatin.
Ayan, baka po.
Paano yung mga bike nyo?
Akala nyo, ha? Tatanungin muna natin mga pangalan nila.
Yes. O sige, Deus, anong masasabi mo? Kay Sir Oscar.
Maraming salamat sa binigay niyo.
Oh, anong ipapangalan sa baka?
Kambing.
Corned beef. <laughs> Okay, picture taking na. Once again, maraming maraming salamat, Sir Oscar. At kasama din po pala freebies yung naghahawak ng baka.
Para
Ay, hindi po ba? Akala ko naka-package deal yan eh.
Si Oscar kasi meron. Ayan po. Akala nyo, linoloko namin kayo kanina. Ayan po, buhay na buhay.